Patuloy ang pagtupad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa binitawang pangako na bibigyan ng maayos at murang pabahay ang mga Pilipino. Kanina, pinasinayaan ng Pangulo ang groundbreaking ng Ciudad Kaunlaran Project sa Bacoor, Cavite. Agad pinagkalooban ng murang tirahan ang mga benepisyaryo nito. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Ito ang Ciudad Kaunlaran sa Barangay Molino two sa Bacoor City, Cavite. Ito ang bagong pabahay program ng pamahalaan. At kanina, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang naggawad nito sa mga benepisyaryo.
Ang proyektong ito ay bunga ng pagtutulungan ng N H A, ng local government, ang pamahalaan ng Bacoor, iba pang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor ay kasama rin natin.
Ang anim na gusali ng Ciudad Kaunlaran Phase one ay handa na para malipatan ng higit tatlong daang pamilyang apektado ng Supreme Court Mandamus na naglilinis sa Manila Bay. Sa kasalukuyan ay nasa ilalim pa rin ng konstruksyon ng Phase one para makumpleto ang kabuang siyam na limang palapag na gusali na binubuo ng five hundred forty housing units na may sukat na twenty-four square meters bawat unit. Ang groundbreaking ng Phase two nito ay para sa konstruksyon ng dalawang tiglimang palapag na gusali na binubuo ng one hundred twenty housing units. Habang isang karagdagang limang palapag na gusali rin ang nakatakdang itayo sa lalong madaling panahon. Nanawagan si Pangulong Marcos sa mga benepisyaryo nito na gamitin ang pabahay upang mapaunlad ang kanilang mga buhay at matiyak ang magandang kinabukasan.
Sigurado po ako na ang Ciudad Kaunlaran at iba pang mga proyektong pabahay ng pamahalaan ay magiging daan nat, magiging daan natin tungo sa bagong Pilipinas na karapat-dapat para sa lahat ng ating mga mamamayan.
Masayang masaya po.
Oo, dahil
Dahil ngayon lang po ako naka, at naka ano ng mas mano, ma, maaliwalas po. Nagpapasalamat po ako ng maraming marami sa Pangulo po natin. Dahil sa kanya po nagkaroon po kami ng pabahay dito.
Noong nakaraang taon, umabot sa mahigit walumpung libong pabahay ang naitayo ng National Housing Authority sa buong bansa at patuloy pa nagsisikap ang N H A at iba pang ahensya ng pamahalaan na madagdagan pa ito.
Isama pa rin natin ang mahigit pitong daang milyong piso na, na ipamahagi ng, sa pamamagitan ng Emergency Housing Assistance Program sa may isang daan at limampung libong pamilya na naapektuhan ng kalamidad tulad ng sunog, ng baha, lindol at bagyo. Hangarin po ng inyong pamahalaan na panatilihing may sapat na pondo upang mapunan ang pangangailangang pabahay ng nakakarami.
Alan Francisco para sa Bayan.